Meron tayo dito mga bro gagawin na isang Aerox version 1 ito mga bro. Dito tayo kila. Ay, pangit. Yan, kasama natin mga bro si Idol Moto Vlogs. Ito mga bro, dinala dito, pinalala mo, ayaw umandar. Galing ba ito sa shop na?
Galing sa shop.
Yan, galing na daw ito mga bro sa shop. O, tingnan nyo ha, pag inon natin, ganito lang siya. Ganun na nangyari sa kanya. Problema, yung may-ari, hindi pa natutroubleshoot. Ito, bumili na oh. <laughs> Gasket, top, genuine naman siya. Dalawang valve seal, water pump seal, with packing, at brand new block, at langis, at saka coolant. So, bumili na siya ng mga pyesa. Ang problema, hindi pa naman na-check ito.
Ang dami, no?
Malalaman ito mga bro. Basic lang naman ayusin to. Lalong-lalo na kung may kuryente siya. Pag wala, ay problema. Ito, pinagawa na rin si shop mga bro. Kaso nga, ayun, dinadali. Baka matsambahan natin. <laughs> Ah, ginawa na. Bagay, version 1 pa to eh. Ayun oh, puro nata, sabi ko sa'yo bro, puro natali ang ilalim oh. Kable, bago na rin. So mamaya mga bro, update ko na lang kayo ano. Yan, nakalasan natin mga bro yung gilid.
Oh, susin natin.
Susiyan natin, try natin kung may kuryente. Sige, kung magpupush start. Malakas! Ibalik mo, under na yan.
<laughs> Tanggal.
<laughs> Malakas ang kuryente mga bro.
Ano tatanggalin natin?
Ang alin, matigas talaga yan. Magandang ayusin yung ganito mga bro. May kuryente siya kasi hindi natin pagbibintangan ng ECU, mga wirings, baka may mga putol. Ibang kaso naman yan mga bro. Pero bro, pakinggan mo nga ang oil, ano, fuel pump. 1, 2, 3, go. Patay, wala.
Hindi, ang lakas.
<laughs> Malakas. Yan, dapat kasi mga bro, pagka ganyan mga FI, dapat pag inon nyo ang susi, mga 5 seconds. 5 seconds natutunog ang pump. So magkakaroon ng negative supply ang ating fuel pump mga bro. Kasi ang fuel pump, malimit yan, mga negative. Ang negative po niya, kontrolado siya ng ECU. Yung accessory niya,
Bunot baka nga bunot lang dahil lang dito eh.
<laughs> malalaman. Sayang ang binili niya nito pagka nagkataon. Gagawin pa ba natin yan pagka umandar? Eh, bunot, mukhang bunot yung spark plug eh.
Huwag niya nang gawin pagka yan lang ang sira. Itabi niya na lang to.
Hindi, nagbabawas din kasi ng langis daw to.
Nagbabawas ng langis. Eh di bunot na nga. Pagka kung nagbabawas ng langis, total may pamalit na. Eh palit bago na. Yan mga bro, so kinabit natin yung bagong spark plug. Yan, so wala talaga siya mga bro. Pag ino natin, so natunog yung fuel pump, pero hindi pa tayo sigurado sa injector, ano. Hindi pa tayo sigurado. Pag pinopush start, ganyan lang siya. Oh. Ayan, ayaw niya talaga mga bro. So confirm, bubunutin natin yan mga bro. Update ko na lang kayo mamaya kung ano ang naging findings dyan. Bakit ayaw niya po umandar? Yan mga bro, so update tayo ano. Bali nabunot na natin tong Aerox na dinala dito. Tingnan nyo naman mga bro, ano ba sinasabi ko? Ba, lagi ko naman sinasabi sa inyo, alagaan nyo ang motor nyo sa langis. Huwag yung ganito. Tingnan nyo naman niya. Kulay itim na. Kawawa. Tingnan nyo yung cover ha. Ayan oh. Tingnan nyo bro, tapos ang lagkit na siya oh. Para siyang putik na hindi mo maintindihan. So possible talaga mga bro mag-lose comp pagka ganito na. So no choice mga bro, bubunutin talaga natin to. Tama-tama, meron naman pamalit yung may-ari. Meron na siyang mga pamalit. So bubunutin na talaga natin to. So update ko na lang kayo mamaya mga bro kapag ka nabunot na natin to. Kasi meron naman akong full tutorial nito sa YouTube, top overhaul ng Aerox. Hanapin nyo na lang kung gusto nyo panoorin yung step by step tutorial. Pero ngayon hindi muna natin gagawa ng step by step kasi mainit na. <laughs> Mainit na. Update tayo mga bro. Ayan, so bali nabunot na po natin yung cylinder block niya. Ayan oh. So pakita ko sa inyo yung tama mga bro. Ayan oh. Dito tayo sa mainit. Ayan. Kita nyo? Kita nyo ba yan? Bakit nga ba? You tell me. <laughs> You tell me bakit nagkaganito to. Ito mga bro. May tama na rin. Tapos yung oil ring tsaka yung expander ring ay talaga pong yan. Kita nyo ba yan? Problema mga bro. Tapos yung cylinder head natin talagang maitim na maitim na po. Yung head. Ayan. Tapos yung piston. Check natin. Ayan. Okay. So refresh na ang gagawin natin dito mga bro. Tapos linis tayo ng throttle body. Tapos mamaya ay kakabit agad natin to. So, siyempre hasain natin yung barbula, palitan natin ng mga bagong valve seal. Kasi pag nagre-refresh mga bro, yun ang mga kailangan palitan natin dyan. Okay? So mamaya update ko na lang kayo mga bro kapag nabuo na natin to. Ito mga bro, update tayo ano. Bali ito yung ginagawa natin na Aerox. Muntik na kaming mabaliw dito mga bro.
Tingnan mo yung kasama ko.
Kasi pakita ko muna sa inyo kasama ko. Wala, nalugaw na utak mga bro. Kasi ganito, share ko sa inyo ha. Kaya sabi ko, kahit paulit-ulit na tayong gumagawa ng mga makina, meron tayong may encounter na kakaibang problema. Diba ito, dinala dito, ayaw umandar. Nagpalit tayo ng mga lahat ng, ayan, block.
Galing pa sa shop yun.
Ayan, so ito galing sa shop to mga bro, inayawan na rin, hindi rin mapaandar ano, kaya dinala dito. Ito, pinalitan natin ng, kasi may pagpunta dito, mayroon ng dala-dalang mga pyesa. Ayun, kita nyo. Yung pinakita ko naman sa inyo. Valve seal, mga gasket, block, set, lahat, tensioner. Ayan, basta yung mga head parts, halos bago na lahat, ano. Ngayon, total, nakabili na naman siya, alangan hindi pa natin kinabit, kaya kinabit na natin mga bro. Tapos nung pinapaandar natin siya mga bro, ayaw umandar. Okay, ayaw umandar. Ito ang mga nangyari mga bro. Magtataka kayo kasi sasabihin nyo fuel pump. Okay, okay pang fuel pump. Tumutunog ang fuel pump, so ibig sabihin nagpa-pump mga 5 seconds, tapos chinek natin yung fuel hose. Malakas ang fuel hose, so wala sa fuel pump kasi nga malakas eh. Pagdating sa throttle body mga bro, ayos din. Nalinisan na rin natin yan, wala rin problema. At magtataka kayo mga bro, wala rin siyang error. Pag inuon natin siya, wala siyang error. Walang error 12. Tapos pag chinek yung kuryente, no, ano to, apat na to eh. Ayun o, apat na spark plug. Baka sabihin nyo spark plug. Tapos nagpalit na rin tayo ng mga spark plug cap. Kasi minsan sa spark plug cap nagkakaproblema itong Aerox na ito mga bro. Wala rin dyan ang problema. Kaya nagtataka kami sa bakit ayaw umandar ng motor. Bagong top overhaul, nakatiming yung ano, nakatiming naman yung piston, nakatap, tapos nakatiming yung gear. Basic na naman yun ano. Tapos yung battery natin nakakaano na tayo eh. Yan o, isang battery, dalawa, ito brand new pa to. <laughs> Tapos yung battery ng motor natin, ito na yon, Amaron na yan mga bro, quality na yan. Ayaw pa rin naman andar. Kaya sabi ko, kalasin natin yung ano, magneto. Ito mga bro, pagkalas. Buisit na yan. <laughs> Kakabuisit talaga. Inabot pa tayo ng gabi dito. Pero, kanina ko pa ito hinihinalaan talaga mga bro. Kasi malakas naman ang kuryente, malakas ang fuel pump, okay siya. Buisit na yan mga pagbunot namin ng magneto. Ayan o, putol. Ayan o. Oh. Kita niyo yan. Ito yung pinag-slide niya oh. So ibig sabihin, nandito na siya. Nandito na yung umikot na. Yang hiwa na yan kasi mga bro, yung magneto. Okay, magneto yung tawag dito, magneto. So, ito yung nagbibigay ng, ito may magnet kasi yan mga bro. Ayan oh, may kinalaman din yan sa timing kasi dito nakatusok yung, ito, mga magnetic na to mga bro. Di ba? So pagka wala itong magneto, hindi rin naandar yan. Ngayon dito mayroong mga timing yan mga bro, mayroong mga sensor. Ayan, kaya nga meron tayong timing ng kuryente kaya may kunya. Kasi kung wala yung kunya, kahit isalpak nyo to, kung walang timing, aandar dapat. Ngayon, kaya may kunya kasi may timing ang engine natin.
Diba, meron tayong TDC sa piston, may timing sa cams, may timing rin tayo dito sa supply ng kuryente. Kasi ang normal sa motor mga bro, pagka nag-BDC yan, dapat walang kuryenteng lalabas.
Ay, hindi.
Pag TDC
Puntahan ko sa engine, baka may kunya.
mga bro, dapat pag TDC, dun lang sasabog dapat yung spark plug. Okay, ganun dapat ang function niya ng makina. BDC, bottom dead center, TDC, top dead center. Pag TDC, ibig sabihin yung piston natin nasa taas na siya, ano? Nasa taas na siya. So, i-spark yung spark plug, sasabog siya. Yun ang normal. Okay?
Baka may kunya pa dyan, pre.
Pero ito, ang problema mga bro, dahil lumihis na siya, misfire.
Ay, yun pala. Kaya pala kumataplos.
Ang tawag dito mga bro ay misfire.
Kaya pala, pinibuka niya yung gasolina.
Ayan o.
Putol pala ang kunya.
Yung kunya mga bro na putol. Gabi na, inabot tayo gabi kaka-troubleshoot.
Baka mayroon pa dyan, palalamove ko na lang.
Sigurado na to mga bro, under na to. Pagka pinalitan natin to, under na to.
Sige, salamat, pre.
Ayan o.
Baka meron na.
Gabi na yan mga bro, inabot na tayo ng gabi oh.
Hindi, pre, kasi
<laughs> Nagtataka talaga ako dito mga bro.
naman din ako kasi
Pero share ko lang, baka mangyari sa inyo ito. Kuryente, bagong top overhaul, battery, bago na lahat, fuel pump, maganda, maganda ang kuryente, pero ayaw umandar. So, i-check nyo po yung magneto natin. Baka ganito rin yung mangyari sa inyo mga bro.
nagbaback.
Okay? So, yun lang mga bro. Ngayon, hanap tayo ng kunya, tapos kakabit natin to ngayon para matapos na rin.
Sige, pre, sana meron para magawa na to. Para magawa na.
So, ang may-ari pala nito mga bro ay taga Caloocan.
Meron na?
Ayan.
Ha?
Taga North Caloocan ang may-ari nito. Ayan, shout out bro.
Yun, magkano yan?
Okay, so hanggang dito lang mga bro. Update ko na lang kayo mamaya. Or baka bukas pag hindi tayo nakakuha ng kunya. Pero pag nakakuha tayo, gagawin natin to mga bro. Pero pagka hindi, bukas na lang.
Salamat, salamat.
Ayan mga bro, so update po ulit tayo. Kung makikita nyo mga bro, inabot na po tayo ng gabi. Ayan, medyo maliwanag lang kasi merong mga ilaw dito. Pero mga bro ay alas ano na, alas 10 na. Alas 10 na ng gabi mga bro, hindi natin tinigilan to ano. Mapapahiya tayo nito sa customer natin. Dinala pa naman dito sa atin, galing na sa ibang shop. Hindi naman mo bro sasabihin na magaling ano, pero yun naman ang totoo. Galing na ito sa ibang shop. Pero hindi ibig sabihin na mas magaling tayo dun sa mga shop ano. Baka yung iba ka na mahalan lang dun sa singil ng unang shop kaya tinanggal, hindi na pinagawa. Kaya testingin natin mga bro ha. On. Tapusin natin yung animation. Sabay push start. Ay! Balan nyo naman. Kakatuwa naman mga bro. Dali na natin oh. Umaandar na po yan. Diba? Umaandar na mga bro. Nagsimula tayo mag-troubleshoot nito alas 10. Kasi nag-top overhaul pa naman tayo. Nagpalit tayo ng mga head parts, mga internal parts na panloob. So umaandar na po yan. Walang error. Odometer 61,000. 61,800. 61,857 mga bro ang odometer. At ayan o.
Smooth, di ba? Ulitin natin. Patay. On. Okay, on. 12.7 battery. Push start. Ay! Ha! Basic! So hanggang dito lang yung video natin. Maraming maraming salamat dun kay bro, yung may-ari ng motor na ito. So ang suggestion ko dito, i-break in ng maayos kasi bago yung block, magpalit ng bagong spark plug cap kasi alog na, tapos wala na yung mga cover niya. Palit na lang ng bago. Tapos alaga sa langis. Yun lang ang ano natin, tips para mas tumagal ang motor. Break in, change oil, wag mo na hatawin. Okay, hanggang mga 1,000 km. Mas maganda mga 40, 50, 60 lang ang top speed. Wag na muna ihataw kasi bago ang block. So hanggang dito lang yung video natin. Magandang gabi sa inyong lahat at ride safe po palagi.